Mga pananim na madaling anihin, Part one. Una sa ating listahan ay ang alugbati. Ang alugbati ay may calcium, iron, at mga bitamina A, B, at C. Ang mga dahon, sanga at buto nito ay makakain lahat. Uri ng alugbati. So, meron tatlong uri ng alugbati. Ang Basila alba ay merong kulay berde na sanga at hugis itlog na halos mga bilog na dahon. Ang Basila rubra ay merong pulang tangkay at berde, hugis itlog hanggang sa mga bilog na dahon. At ang pangatlong uri naman ay alugbati ay ang hybrid na variety ng dalawang ito. Paghahanda ng lupa para sa pagtatanim ng alugbati. Ang alugbati ay lumalago ng mahusay sa mga lupa na mataas ang or- organikong bagay. Gumagamit ng compost bilang abono upang magkaroon ng lupa ng sapat na halumigmig at maayos na daloy ng tubig. Sa pagtatanim naman, mabilis ang paglago nito, hindi ito nito kailangan ang masusing pag-aalaga. Sa paraan ng pagtatanim, maaaring gumamit ng buto o pinutol ng magulang na sanga nito. And then sa pagpapatubo ng alugbati gamit ang buto, maghasik ng mga binhi sa mga hilera o i-broadcast sa punlaan. Ilipat ang mga punla sa twenty centimeters by twenty centimeters ang distansya sa pagitan ng mga halaman. So, tatlong linggo pagkatapos ng pagtatanim. Regular itong diligan upang matiyak ang mataas na pagkabuhay ng halaman. Maraming salamat. Let's go and plant this nutritious and flavorful alugbati. So this information is from Department of Agriculture, especially from Agricultural Training Institute. Hashtag I share knowledge. Thank you so much.